Kamusta kayo, kuya?
Okay naman po. Salamat ako, natanggal na yung sagabal sa daliri ko.
Ay?
Taga saan nga po kayo?
Quezon City, sa Uyo.
Inabot na po kayo ng anong oras na ba?
Alas 6 na.
Alas 6 na.
Pero maganda naman ang naging resulta. Natapos na yung problema ko sa daliri ko.
Anong oras po kayo nandito?
Alas 6 din.
Alas 6 din. Aba! Oy, tama-tama. 12 oras din kayo ni Doc.
Konti na lang.
<laughs> Kainaman, eh, na-opera na kayo.
Malaking pasalamat ko kasi 5 years ko na rin na ininda ito, 2019.
Tagal na.
Asawa ko lang ang nagdesisyon naman, no. Sabi ko nga eh. Eh, sige, ito, tingnan natin.
Paano niyo po na-contact si Doc?
Asawa ko, tapos nung huling message, ako na po.
Ah, nag-message po kay Doc.
Tapos, nag, ano ako, video call, pinatay ko, tapos video call din si Doc. Eh, nagmamaneho ako na tumawag si Doc mismo sa akin ng Lunes.
Tumawag sa inyo?
Opo, mga, tingin ko mga alauna yun.
Alauna ng Tanghali.
Tanghali. Eh, tsaka talagang laking bagay din ng ganitong ano. Kasi kung talagang sasabihin nyo na oopera na, malaking pera ko talagang magagastos sa ganito. Pasalamat ako talagang paano nakalibre ako.
Abo, ayos na po yung maghapon kayong naghintay.
Hindi, di ba yun, kahit magdamag ko, basta sigurado tanggal yung bukol. <laughs> Eh, yun lang ang pasasalamat ko.
Sabi nyo nga eh, napakatagal na niyang bukol na yan.
Kahit sinong tao, pagka natanggal yung problema mo sa katawan, talagang magpapasalamat ka. Ayun talaga inaasam ko. Kaya asawa ko magme-message din yan pagdating ko sa bahay.
Baka inaano kayo.
Hindi, inaano na ako eh. Natanong, sabi niya sa akin, pagkatapos mo ano, picture ka kay Doc. Ipapost niya kasi yun.
Oh, i-post po niyo, baka akala ko nasaan kayo.
Baka akala nasa kabilang bahay kayo.
<laughs> Joke lang.
Joke lang.
Eh, gusto nga sumama eh, may bata eh.
Mahihirapan ako.
Lagi siya nanonood talaga ito, matagal na. Eh, nagulat nga ako eh. Sabi niya, sabi ko, kilala ko, vice mayor yan. Hindi ko alam na nag-opera. Kaya talagang pasalamat talaga ako.
Dog ear.
Ayun, tingnan mo yung kamay ko.
Dog ear to.
Parang ng ano, sinachap-chap. <laughs> Akala ko, eh, itake na lang ni Doc eh.
<laughs>
Kaya lahat ng kasama ko sa Go Santos, yung mga may bukol, magpatay na lang kay Doc, <laughs> agad libre.
Oo, bihira kayo makakita ng libre.
Oo, lahat na, pati member ko sa TDSP. Lahat, sa Pier, MIP, lahat.
Saan po kayo tatrabaho?
Sa Go Santos Trucking ako, pero papasok ako ng Pier. Tondo.
Ah, Tondo. <laughs> Alam niyo ba kung saan ang private hospital ni Doc?
Opo, doon din sa Tondo rin yung asawa ko. Hindi na ako makakantsaw ng bukol. Kasi mula na tumubo eh, bukol na tawag sa akin eh.
Ah.
One, two, three.
Wala. Salamat po, Doc. Maraming salamat. Sa mga staff, salamat ah.